Good morning mga Lods! Ito na naman po tayo, makiki binyag po tayo sa pamangkin ng uh, misis. Ha? Dito po tayo sa Kushi Resort, dito sa Rosales, Pangasinan. Ako, delikado na naman ang buto-buto nito. Uh, baka ano na naman tayo ng mga rayuma nito at yung high blood ko. <laughs> At pagkatapos po ito, nagpipila-pila na po kami. Parang gira na po nito pagkatapos. <laughs> Ayan, malapit-lapit na po ako. Ayun, buti pa sila, nauna na sila. Dahan-dahan lang po sa pagkain ng lechon. Oh, <laughs> ayun, wow, ayan. Ayan po. Ah, konti-konti lang po ang aming kinuha ni Missus Oh, konti lang po yan ha. Oh, konti lang, konti. Yun ang lechon. Alright. Ayan. Uy, ayun ang pinakamaganda dun. Ayan po sila, mga ninong-ninang. Ayan, mga pamangkin ko, si Missus O, yun. Uy, si Bayaw. Ayun. Ayun yung bida, si Jack Daniel. Okay. Ayun. Uy, ito na ang, ang magandang pamangkin namin si Thea, Beauty Thea. Pamangkin ni Missus Uh, ayan si Mama. Ayan, ayan, nilalaro-laro si Baby. You, picture picture. Mua mua chup chup. Kinuha ni Missus Yun na, si Basang. Nyek, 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 nyek. Nyek, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa si Baby. Hihi. Hihi. Ayan, huwag mong paiyakin. Ayun na naman po ang lechon. Ayun na naman po ang ating bida, si Jack. Si Jack. At meron po siyang kinakain na uh, tawag nito, kambing at lechon. Kilawin na kambing. Ayun, ayun. Ano po tayo? Uh, katapos po natin kumain. Ito po, shout out pala sa magandang resort dito sa uh, Rosales, Pangasinan, sa, sa Q C Resort, uh, Rosales, Pangasinan. Ang ganda po. Oh, mga gusto po, ayan po ang aking bayaw na gwapo, ang kanyang misis na maganda. Ayun, dami po siyang na-take out. <laughs> Ayun, oh, tuwa. Uy, busog na busog na naman po ang aming tiyan. Mga alaga <laughs> namin sa aming tiyan. Ito na po, pauwi na po kami. Oh, ang gaganda po ng view. Ito po, tuwang-tuwa po talaga ang aking gwapong bayaw. Oh, shout out sa iyo, Bayaw Ruel Tenorio. Oh, alright. Ah, ayan, oh. Diba, ang ganda.
Ganda, oh, ayan oh, ang ganda ng views. Ah, shout out po sa nakapunta na po dito. At ito po, pauwi na po kami at, napa, at ito po ang naglalambing ang aking magandang pamangkin. Ah, ayan po, at maraming salamat po at dito na po matatapos ang aming mini vlog.